Welcome to my vlog, Lucita Bobadilla, Buhay Probinsya. Nandito nga pala ako, guys. Ito guys, oh, sa loob ng ano guys, ng niyog. Nag-iitlog ang pato. Oh. Ito guys. Kita-kita nyo guys. Oh. Nangingitlog guys ang pato guys dito sa niyog. Sa puno ng niyog. Yan guys, sa puno ng niyog guys. Wow, amazing. Kita nyo guys. Oh. May itlog yan guys, may itlog. Ang ano nga pala guys, ang kuwan niya pala nito guys, ang tatay nga pala guys ay manok. Manok ang nag-ano niya guys, sabungin niya manok ang nag kuwan, ang nag tawag ini ah. Nagtakba guys. Kaya nangitlog yan, nangitlog na guys. Yan ang pato namin guys. Sa loob ng itlog. Ng anim piraso guys ang itlog. Anim piraso. Thank you for watching. Like and comment and share sa aming mga video guys. Thank you, thank you po. God bless sa ating lahat.